Nagalit ang multong pianista nang malaman niyang may tumugtog sa kanyang piano. Galit nitong tinanong kung sino ang may gawa. Napatingin si Aira, at medyo tulalang sumagot ng, "Hindi kami yon, uuwi na lang kami." Biglang lumabas si Turbo Granny at itinuro silang dalawa, sabay pa nitong kumaway na parang nanunukso. Dahil doon, mas lalo pang nagalit ang pianista. Bigla itong umatake, kaya napilitan si Okarun at Aira na mag-transform. Tinugtog ng isang multo ang kanyang violin at naglabas ito ng mga nota. Ang bawat tunog ay naging sandata, ginamit ng mga multo ang mga musical notes para umatake. Mabilis na sumugod si Okarun papunta sa kanila. Sinubukan niyang hawakan ang isang nota para makaiwas, pero bigla itong sumabog sa kanyang kamay. Agad siyang sinermunan ni Turbo Granny, "Stupid. Dapat iniwasan mo yon. Ang mga notes na yan ay mga bomba. At lalo na ang mga rest symbols, kapag natamaan ka, hindi ka makakagalaw." Napatingin sina Aira at Okarun sa paligid. Saan man sila lumingon, nagkalat ang mga nota. Kinakabahan, natanong ni Aira, "Paano natin maiiwasan lahat ng to?" Symphony Number six, Pastoral. Biglang nakaramdam ng napakalakas na enerhiya sina Okarun, at sa isang iglap ay nagbago ang kanilang paligid. Mula sa madilim na silid, napunta sila sa malawak na palayan, kung saan tila mismong musika ang nagdidikta ng kapaligiran. Agad silang binalaan ni Turbo Granny, "Mag-focus kayo, dahil aatakehin na kayo ng mga nota." Nang magsimulang kumilos ang mga multo, sumabay ang ritmo ng kanilang atake. Sa una, tila mabagal ang tempo, ngunit unti-unti itong bumilis hanggang maging rumaragasa. Mabilis na bumagsak ang mga musical notes mula sa ere, at nagmistulang ulan ng panganib. Maliksi namang nakakaiwas si Aira, parang isang mananayaw na sumusunod sa ritmo ng musika. Napansin ito ni Okarun at napamangha sa ganda ng kanyang kilos. Ngunit sa hindi inaasahan, tinamaan si Okarun ng isang nota. Biglang nag-iba ang kanyang boses, at nang tamaan siyang muli, tuluyan siyang napatigil at hindi na makagalaw. Nakita ito ni Aira, ngunit wala siyang magawa dahil siya mismo ay patuloy ding inaasinta ng mga umaatakeng nota. Sa gitna ng laban, bumalik si Okarun sa dati niyang anyo. Doon, bumulwak ang kanyang panghihinayang na kahit marami na siyang nakalaban na malalakas na kalaban, naniwala siyang lumalakas na siya. Pero ngayon, pakiramdam niya ay muli siyang mahina. Mabagsik siyang sinermonan ni Turbo Granny. Pakiramdaman mo ang rhythm. Hindi pa titigil ang atake ng mga multo, at hindi natin alam kung gaano katagal tatagal ang babaeng yon sa pag-iwas. Hindi mo kailangang intindihin ang buong performance nila, alalahanin mo lang ang kahit na anong kanta na alam mo.
Gamitin mo ang rhythm na yon para igalaw ang katawan mo. Biglang naalala ni Okarun ang performance ng Hayashi, at agad siyang nakasabay sa rhythm ng kanilang tugtugin. Hindi inaasahan na ma-stuck ang mga paa ni Aira sa lupa, dahilan upang samantalahin ito ng mga multong musikero. Agad nila itong inatake, nagresulta sa isang malakas na pagsabog. Sa kabila nito, nagawa pa ring iligtas ni Okarun si Aira habang tumatakbo siya kasabay ng background music ng Hayashi. Lalong nainis ang mga multo at sabay-sabay nilang inatake si Okarun. Habang patuloy ang kanyang pagtakbo papalapit sa kanila, mas lalo ring bumibilis ang beat ng musika ng Hayashi, at kasabay nito, bumibilis din ang galaw ni Okarun. Dahil dito, nagagawa niyang makaiwas sa mga ataking anyong nota ng mga multo. Napansin nila ang rhythm ni Okarun at labis silang nainis sa pagkakaayon nito sa kanilang musika. Nang makalapit na sila, nagawang hilahin ni Aira ang isa sa mga multo gamit ang kanyang buhok at sinipa ito ng malakas sa ulo, dahilan upang bumalik ito sa anyo ng isang larawan. Sa galit, tinugtog ng iba pang multo ang kanilang mga instrumento, violin, trumpet, flute, at cello, ngunit hindi pa rin nila matamaan si Okarun. Hanggang sa nagalit ang pianista. Bigla nitong binago ang buong paligid nina Okarun at Aira. Symphony Number nine Choir Ensemble, habang binanggit ng pianista ang piyesa. Biglang lumitaw ang isang higanteng lalaki sa kanilang harapan at nagsimulang umawit ng isang orchestral piece. Sina Okarun ay tahimik na nakikinig, naghihintay kung may kakaibang mangyayari. Ilang sandali pa, lumabas pa ang tatlong higanteng nilalang. Habang bumubuka ang kanilang mga bibig, lumabas ang mga tao mula roon at mabilis na tumakbo papunta kina Okarun. Wala nang ibang pagpipilian ang grupo kundi lumaban. Napatanong si Aira kung ano ang mga ito, at ipinaliwanag ni Turbo Granny na mga illusions lang ang mga iyon, ang totoong target ay ang mga musicians. Subalit, masyado silang malayo at nakapwesto sa likuran ng mga higante. Dahil napapaligiran na sila, halos hindi na sila makagalaw. Ngunit nakaisip ng paraan si Aira, pilit niyang inabot ang kamay ni Okarun, at nang magtagpo ang kanilang mga palad, pinalawig niya ang kanyang buhok hanggang sa higante upang makatakas. Sa isang iglap, nakarating sila sa ulunan ng dambuhala. Napansin ito ng iba pang mga higante at agad silang umatake. Mabuti na lamang at mabilis na nakaiwas ang dalawa. Gayunpaman, may isa pang paparating na atake. Upang mailigtas si Okarun, sinipa siya ni Aira palayo at sinabi, "Ipaubaya mo na sa akin ang mga ito, ikaw na ang humarap sa mga musicians." Sa pagsalo ng atake ni Aira, bigla niyang naalala ang kanyang mga kaibigan.
Ang alaala ng mga ito ang nagbigay sa kanya ng lakas upang muling ibalik ang kanyang acro silky form. Nasaksihan ito ng pianista at lalo siyang nagalit. Mula sa kanyang galit ay naglabas pa siya ng mas maraming bullet notes at inatake si Okarun. Samantala, madaling naiilagan ni Aira ang bawat atake ng mga higante. Sa kanyang bilis at liksi, isa-isa niyang napabagsak ang mga ito. Isang malakas na sipa din ang kanyang pinakawalan laban sa babaeng higante, dahilan upang bumagsak ito ng tuluyan. Gayunpaman, patuloy pa rin sa pagkanta ang natitirang higante, kaya't hindi naglalaho ang mga ilusyon na nakapalibot kina Okarun. Sa kabila nito, mabilis na tumatakbo si Okarun, hindi nagpapadala sa mga ilusyon na humaharang sa kanyang dinaraanan. Tumalon siya ng mataas at doon niya nasilayan ang mga musicians. Bilisan mo pa, sigaw ni Turbo Granny, dahil kung hindi, mapapalibutan ka na naman ng mga ilusyon. Muling tumakbo si Okarun, ngunit sinabi niyang dalawang beses lamang niya kayang gamitin ang kanyang buong lakas, at hindi iyon sasapat laban sa napakaraming musicians. Five switches per beat, sigaw muli ni Turbo Granny. Agad na naunawaan ni Okarun ang ibig sabihin nito. Mas binilisan niya pa ang kanyang pagtakbo, lampas sa karaniwan niyang bilis, at ginamit ang teknik na five switches per beat upang umatake. Sa malalakas at mabilis na galaw, matagumpay niyang natalo ang mga musicians. Sa huli, sila ay nagtagumpay at muling nakabalik sa music room. Agad na nilapitan ni Okarun si Aira at tinanong kung maayos lang ba siya. Sumagot naman si Aira na ayos lang siya, ngunit bigla itong napatigil nang mapansin na bumalik agad siya sa kanyang normal na sarili. Nagyabang si Turbo Granny at nagsabi, kung hindi dahil sa mga itinuro ko sa inyo, hindi kayo makakaligtas. Kaya dapat lang magpasalamat kayo. Nagpasalamat naman si Okarun, at idinagdag na sa wakas ay naintindihan na niya ang tinutukoy ni Turbo Granny na sense of rhythm. Ngunit agad siyang sinabihan ni Turbo Granny, huwag kang makampante. Ang alam mo ngayon ay napakaliit pa lang kumpara sa tunay kong kapangyarihan. Napatanong si Aira kung ano nga ba talaga ang mga musicians na kanilang nakalaban. Ipinaliwanag ni Turbo Granny, iyon ay mga kaisipang binigyan lamang ng anyo. Kapag tinugtog mo ang piano ng alas dos ng umaga, muli silang magpapakita. At kung mapatay ka nila, mamamatay ka rin sa totoong buhay. Sabay na sumagot sina Okarun at Aira, hindi na yon mauulit. Ngunit habang bumababa si Turbo Granny mula sa piano, hindi sinasadyang natapakan niya ang isang key, at ayon na nga, mga kaanilog, alam nyo na kung ano ang kasunod.
Samantala, sa bahay nila Seiko, iminungkahi ni Manjiro na tawagin muli ang Hayashi Band. Anya, hindi na nila kayang pigilan si Evil Eye. Ayaw man niyang isipin, ngunit posible raw na isa sa kanila ang mamatay. Tinanong pa niya si Gigi, ayaw mo namang mapahamak sina Seiko o Momo, di ba? Kaya bukas, gagawin natin ang exorcism. Agad namang sumingit si Momo na halatang naiinis. Huwag kang magdesisyon ng sarili mo lang, giit niya. Tumingin siya kay Seiko at tinanong, hindi ba sinabi mo na gagawin mo siyang pamilya natin? Magsalita ka naman. Habang mainit ang tensyon sa loob ng bahay, bigla nilang narinig ang malakas na sigaw ni Okarun mula sa labas. Lumabas ka dyan, Gigi. Agad silang naglabasan at bumungad sa kanila si Okarun, nanlilisik ang mga mata. Hindi niya pinansin ang mga salita ni Momo, bagkus ay tumawag kay Aira, ilabas ang tubig. Sa matatag na tinig, sinabi niya, walang makikialam sa amin. Ngayon, bibigyan ko si Evil Eye ng kaparusahan sa kabilang buhay. Nagulat si Momo at hindi makapaniwala. Hindi ito isang laro, Okarun, sigaw niya. Ngunit seryoso ang sagot ni Okarun, nabuwisit ako noong inatake ka ni Evil Eye. Akala ko malalampasan natin ito, pero napagtanto ko, delikado talaga siya. Ang kanyang mabangis at tusong mga galaw ay hindi dapat binabaliwala. Pero kayo, sinusubukan niyong tanggapin siya, at iyon ay isang kalokohan. Kaya Gigi, ang kagustuhan mong protektahan si Evil Eye, sisiguraduhin kong ako mismo ang gagawa niyan. Tumugon si Aira, Okarun, maghanda ka na. Habang si Gigi naman ay tumingin kay Okarun at nagsabi, ikaw na ang bahala kay Evil Eye. At sa isang iglap, binuhusan ni Aira ng tubig si Gigi, at tuluyan itong nag-transform bilang si Evil Eye.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.